Bueno, mga higala, mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Fredo. Kini gibatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang atong sender si Fredo.
Usa gyud niya sa mga problema sa mga bana ngadto sa ilang asawa ba kanang pagkasinasinahon ug kanang pagka gastad gastador gyud kayo, kana bang pagka bungangira, usa gyud na kumuno kayo na. Ug nganong na problema ko ani akong asawa, no, inaniyon ako pagsugod ang mga pangitabo, ah. Ay, <clears throat> kalaes kalibutan. Oh, eh, ako aning karaoke karaoke gamay ang daray. Abe, kanta-kanta to be. Pilion ta. Ah, kani. Nindot kata ha. Frank Sinatra, My Way. Ato i-on be. <clears throat> <clears throat> Ah, kani, okay na ni. Sugod na. Aha. Ah, My Way, Frank Sinatra. Eh, suwayan ta ni kanta. Eh, <clears throat> ah, kani. And each started course, each careful step along the byway. Ako, bro, asawa ka tawag. Ah, day!
Awa dong, nindot kaayo.
Ha? Unsa man na, day?
Alarm clock.
Ah, boba? Oh, ha, porbida, alarm clock, no?
Nindot kay luha kay motingog.
<clears throat> Indot na to, matingog, ha? Ah, natural, matingog, magina kay alarm clock man na, day. Pero nga nung napalit pang kana, day, nga, wamte, naamte alarm clock na, tas mo kay.
Eh, hinay kay tingog atong relo oy. Ug sa tao pa na murag gihutoy.
Gihutoy, ay.
Paminaw na gud nang iyang bagting, murag kagalkal kaayo. Mas kusog pang bagting sa trucks basura.
Ay, kapila sa na siya?
999 pesos. Barato ra kay wa kaabot og usa ka level.
Bakas ka, abot ka! Piso lay ko ang para mo sa klibo!
Ati so kaabot og usa ka libo.
Ay, kanimo. Hilom diya, ay. Usik-usik na tawag ka sa kwarta, Vilma.
Hala, usik magamit man gud na nato.
Iuli na dito, iuli na dito.
Utang bitaw na.
Abisa na! Di mo ka na!
Ay, dito man ko sa ilang mari din siyang. Unya, naa may miagi dito nga namaligya ana. Unya, pwede ra kuno utang. Ani ko mas mari din siyang. Ay, ko hasag ko.
Amo na, kay sinasinahon mo kay ka.
Da baratuhon naman kayo na. Uy, naunsa. Barato ra man na. Mahal pa man gani na sa gikuha ni Mari din siya. Mahal pa ang gikuha ni Mari din siyang.
Hindi ay ba? Ginoo ko ni mo, Vilma. Una sa tanan, no? Natay alarm clock. Unya, useless gyapon kay na. Kay, di man ka mo bangon kung mutingog.
Mo bangon lagi ko.
Mubangon lagi ka, pero di ka magluto. Nagalalang ka. Iuli nito. Iuli na.
Dung.
Iuli lagi na.
Oh, Marie, may balik lagi ka.
Oh, Mari din siyang kay iuli na ko ning alarm clock. Di na lang kumudayon og kuha ani.
Oh, nga naman.
Ah, may pamanday ang among alarm clock unya, mas nindot pa di itong among alarm clock kaysa ana.
Oh, unsa di nakanindot sa inyong alarm clock, Marie?
Maayo man tong among alarm clock kay inigbagting og di ka mo bangon, may musirit nga tubig, mao nga makabangon gyud kag ahat.
Unya, kini di ay nindot man ni. Mutukar man ni kuan ka ng budots. Basta dili ka mabangon. Maunang mawa gyud ang imong duka, imbes katulgon pa ka.
Ah, ako na lang gining iuli, Mari, uy. Abi man gud nako og naguba na tong among alarm clock ba. Ah, ibilin ko na lang nimo, Mari, ha. Unya ipalihog na lang kog hatag anang alarm clock adto na maligya. Naman kay number niya no. Tawagi lang palihog, Mari. Mari, salamat kaayo ha.
Pagkakidort.
Ah, day, day, bangon na day kay alas 7 sa buntag oh, wa patay pa mahaw ani, bangon na rumagi kay.
Day. Hikay dito imo.
Uno usa ka?
Paghikay dito imo, katugon pa ko ay kung sa muka dire.
Ano man ka?
Ambot.
Nang luod taon akong asawa taon nga wa siya tumani siyang gusto. Ingon gina siya ana. Unya.
Kanang dong, sila ba si Marie Eden ba? Nagpalit sila washing machine.
Eden Cardenas? Ano?
Oh, kanang nindot ka ayo dong kay doon na siya para pauga sa sinina. Di na ka mag-uol og di mauga imong sinina kay naa naman siya kanang gitawag ko no tog kanang dryer.
Unsa? Kay Ah, di ay ba?
Oh, muuga ko no dayon ang imong sinina. Inig human og laba, magpalit ta ana ha. Dong ha palit ta. Ah, di kani ka mo palit, di na ko manglabaan ang imong sinina. Magpalit ta ha.
Ah, day, <laughs> oh, sige. Palitan day, palitan.
<laughs> Sus, pre. Pre, ano ta problema, pre? Kung asawa, pre, mao gyud na <laughs> buang dyan na, pre. Mo nagkikabuangan niya karon. Reklamo na gid taon ko.
Unsa ba na kanang Bilmoko, ha?
Oh, bilmo ko kayo.
Oh, Bilmoko. Ah, mao ba pre?
Mao,
Pareha deta. Bilmoko yun, Bilmoko yan. Ha? Oh, mao na, Bilmoko.
Oy, makalagot kayo. Lalim man ka atong usang semana. Nangayo ako 20 mil.
Ah!
Unya, atong usang adlaw, nangayo 10 mil. Ah, gahapon. Ah, dali pa gid. Gidali-dali pa ko. Kay nangayo ko siya 5 mil.
Dakuha ko na anong gipangayo niya, pre.
Ah, dako mo lang.
Nya kita ka mo.
Wow, eh. Huh? Yabag siya. Wa mo ko'y kapalit, pre.
Bungo dito, pre.
Recorded by Splander Gaming.
Nagdamgom ko niya akong asawa, pre. Nga dato ko siya. Dali mo siya, pre, na mong problema.
Mao ba?
Nagdamgo rin siya.
Ah, pre, pre, pre.
Ah, oh, na di ka diha. Tinar ta gusto. Karon mo nga tingog no sa ba kay?
Ang kaon ko ang tira-tira, pre. Abi niyo, kanang inyong mga asawa, patuyangin lang na silang gusto, pre. Makaamgo na na sa umabot nga panahon. Nga wa na mo'y ikapalit.
Sa nimo pre kaduin unsa ka.
Di binuang, pre, ha, di binuang. Kay kadtong ako asawa, grabe kahit ko pala utang. Kutob sa makitaan pa utang. Kuha na yun to. O kung doon na pa trigger happy, kadtong ako asawa, credit happy po to.
Huh? Sa imong buhat ha?
Ah, pasagdan ako. Pwerte pangutang. Bisag unsa, hala utang.
Ah, yun nga. Ah, namumo sa mong kabayad sad.
Wa, uy.
Mo ba? Giunsa to nimo pre?
Aw, siya mo ay kuan ka nang siya mo ay gipaatubang sa maniningil. Iya ko tong utang.
Nga.
Tuba atubang siya.
Asan mo rin mo asawa pre?
Tuwa prisuhan, pre.
Tawan na. Nga naman ha? Ay katawa niya pre, katawa niya pre. Na di ay pre sus utang.
Ano ako asawa?
Pre kumot katawa.
Gikiya man sa gistapa, pre. Aw karon, naliksyon ha. Kay dito sa prisuhan, wa na may kautangan.
Ah, pastila no.
Mao na solusyon, pre, sa mga asawa nga palautang.
Naagi po'y utang dito sa prisuhan, pre.
Kanang kusog ayo mamalit og mabutang nga way nungdan. Ah, bisag kanang way kwarta, utangon na lang na. Oh, karon tagam.
Ah, mao ba? Imo asawa pre takoy. Asan mo rin imo asawa pre takoy?
Ato abi, may bakasyon.
Asa bakasyon?
Sa prisuhan.
<laughs> Katuanan kay mo no, katuanan kay mo.
Classmate dito sila sawa ni
Kaya hay day ninyo ro no.
Mao bitaw sige na lang mag-inom, pre, takoy.
Ah.
Oh. Ah, ikaw kung gusto na arle ni.
Yes, ah. Ka na mo, pre.
Kada Sabado, arle.
Gambiro ko yung magunay-unay.
<laughs> Pohon pre, pohon pre. Ako to ti manon problema sa kong asawa para mapreso po siya.
Pasag na, pre. Mutagam na nag mapriso po na.
Ah, pre kadyo. Ako gyud nagmayo ang mga gipanulti nilang pare kadyo o di pare takoy nga parehas pud na akong problema bahin sa asawa. Mao nga pag uli nako.
Dong, dong diin man ka. Kaya nimo uy.
Di ila pare kadyo day. Ngano ngita ko nako ha?
Kuandong pa kanang sila si Mariden Siyang, nagpalit sila bagong TV, 42 inches.
Ah, mao ba? Oo niya.
Ay, palit sa tadong, katong 100 inches.
Ha?
Gaya sa reaction ah. Magpalit ta kay ang bugira kaayo. Mura ra bag ilang gikasyan giutang na di ito. Palit ta dong 100 inches dong.
Sige sige, palit ah. Di man ka kapalupig, palit ah.
Hambugera sila? Awa og ma-deliver ng ato oh. Ako gyud ibutang sa gawas. Pakit-on ako siya kung unsa kadako sa tong TV nga 100 inches.
Ah, porbida pakidot sa nimo Vilma oy. Daghan pa mo sa inyo.
Pre, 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 palitan niyo, pre.
Palitan na nako pre, maluod niya. Palitan ako. Bida. Di na makalihok sa mga buhaton sa bahay.
Mao na yung sakto, pre. Palit din yun. Unya, ayaw bayre.
Ha? Pre?
Parehas ako asawa ba? Utang lakay, utang, utang, utang. Awa bitaw na ko bayre. Na, wasan mo hatag niya kung wasan ko mo hatag niya kwarta para bayad. <laughs> Sa may nangutang siya mangyangaan mang gitanan. Aw, siya mo kiha.
Pero lisod niya ako asawa pre.
Hmm?
Lisod kayo, lisod kini ako asawa.
Aw kung magpada ka sa mga asawa, pre. Ikaw kayo makaluluoy kayo.
Ah, okay rin na, pre. Eh, gamit sad kayo na mo ang kining amo ang gipamalit pod.
Dili, pre, di, pre. Para na ko. Di yun na okay, pre.
Ah, di okay? Ah, pre. Ah,
Pero pre, wa man tayo lang choice, pre. Pero madisiplina. Nga tuwa.
Pre. Ah, iya, abot ng nagdada eh.
Dong Fredo. Dong.
Ah. Day, dito sa lagi ka sa silingan ron. Ah, day, dara ko dire, day, dara ko.
Ay, nara ka diha di ay.
Ah.
Abi na ko naka CR.
Ah. Tara ko eh. Lahos mo ka kasi, lahos dito.
Di lang ko.
Ah, lagi.
Kanang dong.
Ah, aday.
Kanang dito ko sa tong silingan ba? Kanang si Maridin Siyang ba?
Ay, ay.
Gipalitan si Mari.
Ah, naunsa naman sa dito?
Vilma og cellphone.
Unya.
Mahalon ko no.
Aha.
Latest model sa Samsung.
Oh. Unsa sa day?
Kanang palitisan kog cellphone bi kanang tulo ka buok kamera. Huh? Na ay camera sa luyo ug atubangan.
Ah, nasa day?
Politiko ba?
Ay, oh, lagi, oh, lagi.
Asa gud ko palupigod. Iyang bana na nagtrabaho sa barangay, ikaw naka City Hall, mao nga labaw gyud ta.
Ah, di ano ito.
Di ko palupig uy. Unsa ra gud na sila ikumpara nato. Paliti ko ha, katong dagag kamera ha. Iya duha ra man to ka kamera ang cellphone. Ako gusto ko kanang daghan kay kamera, nasa tubangan, nasa luyo, nya naabot sa kilid.
Pero unsa man nga skilid?
Basta ka na nagkakamera lagi.
Asa ba tao tamangita ng cellphone na kamera skilid taon oy?
Basta pangita iko anak, kay naglagot ko hambugira kay dako.
Bida burger siya. Unya ikaw, di kang burger ha. Sinasdahon mo kay ka.
Siya ba ya oy? Basta ka di ko ganahang malabuan, di ko pa alkansi gyud.
Ah, day.
Recorded by Splander Gaming.
Naglagot mo kay ko dong, kay perti gid niyang paibog siyang cellphone. Unya tuyoon din niyang video-video. Ako ra ba iyang videohan? Makabawas lang ko ay. Basta ha, dunga palit ko ha. Kay mubawas gyud ko niya, videohan sa dako siya.
Ay, Ginoo ko nimo taon. Mura man kag batang may gamay nga way buot.
Ah.
Ay bida. Ayaw lang taon-taon. Di gyud ka palkansi ang mga
Dili oy, dili gyud, dili gyud maglagot ko. Ah, iya man gyud tuyoon nga na ako, dara kayo.
Ah, unsa?
Basta ugma palit ko ha. Basta di kay kang palit. Ay na lang gyud pagdahom nga buhi pa ka ng adlaw.
Oh, ikaw, ako.
Ikaw.
Ah, ako di ay. Buhi.
Ah, pwede na sa ako.
Oh, lagi klaro tari. Ano Isa may palit mo matay ko no unsa
Basta, basta. Oh, bitaw no. Wa ako, di na ka makakita nako. Basta ay kog balibari, palit kog mahalong cellphone. Nakasabot?
Ah, oh, Vilma. Wa na gyud ko kasabot sa pagkita kinaiyas kong asawa. Nakauna-una lang ko nga prisuhon ko na lang taon ka ni siya. Unya, di na nako pagawson sa bay. Dili sa prisuhan ha, sa balay ra. Pero di gyud magsigig yung adto sa mong silingan. Unya.
Ay, saon man ako akong asawa eh, porbida. Prisuhon na nako sa bahay oy. Aron di na kagawas. Pero lisod man ko prisuhon. Kaysa yung luto. Magpalit sa mga kinanglanon. Saon gyud nako ha. Ay, kinis ang kong silingan gyud mo nakaingon.
Dong.
Ah, agoy, wa na. Eh, sugo na kulba na ako. Sige, hinay kay pagkasulti. Palita sa ni. Kulbaan na sa kawaning kalakiharon.
Dong Fredo.
Ah, day, ngano ka? Nganong mingoy man kay ka?
Pati ah, uy.
Ngano, unsay di ka pati ah?
Atong silingan ba si Dinsyang?
Oh, ngano man nimo idol?
Idol ba, uy?
Idol bitaw na nimo. Kay unsay paliton, papalit mo sad ka. Di mo ka palkansi.
Natural.
Unsay problema nimo ha? Nana sa kay papalit?
Waon.
Unya ano lagi mo rin kag napusoy ng naong nimo?
Si Vilma ba atong silingan, si Mari Vilma, namatay. Naligsan kuno siya sa motor, nalabay, unya, patay.
Aya, unsa man palkansi di ka?
Ha?
Paligis mo dito. What?
Ha?
Pila ka karsada. Ah, pila ka truck na kaligis niya. Mao sa ipaligis nimo. Aron di ka malkansi ha? Mo agi mo tong truck daghan kayo.
Parawan mo sultian, uy.
Ah, day.
Ano, magusto ka ba matay nako? Gusto ka pa?
Ay, ay.
Ay, ay, di ay. Ay, May lain na tingali kang ipuli na ko no, amawa ka no.
Banting ra ba kay kang kaldero?
May babae na ka no.
Saba di ay kindos ben limot pe. Mao ni ako problema ron sa una ko asawa nga grabe naman kay kasi na sinahon. Mayo ka niya akong iprisohon ng Yunis bay. Usa man akong buhaton na ni Ate Pres. Asawa man gyud ka Ate Pres. Palihog tambagi ko niyo Ate Pres bi. Kung saan ko kamoy pasultihos bambina. Prido. Mat kay ba mo niya sa tanan nga <clears throat> nasayon mo gyud ta no nga nganong duna tay mga dagko kay sakit kinahanglan nga kanang sakit ato ba unay nakaingon ana ang atuang mga toksin sa sud sa kalawasan. Masakit tag medyo gyud kayo pag-inom na to sa di pa kamukaon. Unya hinungdan sa imong balatian karon toksin sa atuang kalang kalawasan. Ate Pres.
Okay, ang sender nato karon adlaw Gulyat.
Ang atong sender Ate Pres si Fredo. Oh, kaning Fredo taon sinasinahon taon kay ang asawa. Grabe kasi sinasinahon Ate Pres nga bisag unsay paliton sila silingan magpapalit sad siya.
Oo.
Ang last nga gipapalit niya katong cellphone nga Samsung nga naay kamera kilid sa kilid na sa tubangan sa luyo na oh, gipalitan gyapon niya ni Fredo. Ang last nga gibalitan siyang asawa nga kay ni Ana Mas Fredo sinasinahon gyud akong asawa, idol gyud niya sa kuan. Pagko naligsan man niya ang katong idol niya nga sinahan niya Ate Pres. Giingnan sa siyang Fredo nga unya wa ka masina. Paligi sa didto katong truck dagko may piliya ha. Kanang daghan-daghan nga truck kay para buot siguro pasabot ni Fredo nga malata ka. <laughs> Mao na lagot kay asawa. Ah, mo ta man doon na kay lain. Mao na sa ni giduda siya asawa. Kung doon na bay lain si Fredo Ate Pres. Nya para nako kaning iyang asawa nga sinasinahon gyud kayo. Madunga na dong lisura anang kinaiyaha dong abot lang. Lisod kayo. Kontento ta kung unsa ihatag sa Ginoo nato. Mao na importante. Dong bam, Ate Pres, unsa may kasulti ana?
Oh, kanang inana nga masinahon di man gyud maayo.
Okay, ningon ra ba Fredo Ate Pres, tambag di ko ikaw asawa mo ra ba ka?
Di kanang Masina ba? Pero ang bana ra gud ana, badlo nga ang imong asawa nga dili unya ayaw patuyangi kung doon na siya'y ganahan nga dili nimo di ka maka-afford, ayaw gihatag.
Di gyud. Mo ano sa iyang asawa Ate Pres nga kapalit gali sila nga naa sila sa barangay, ikaw pa nga sa City Hall. Ano ba din trabaho City Hall?
Mao na.
Dagko din ang sweldo di ay ha. Unsa gagmay usay ang kanang job order. Tagsara kayo man weldo, tagtulo ka buwan, upat ka buwan. Mao na diha ayo patungay patuyangi dong Fred.
Ayaw Patuyangi. Maanad na.
Isod, maanad gyud na dong. Maabot ang gayon nga ikay magmahay. Bam!
Kani, mo na nindot.
Oy, sige, sige, basahin.
Ini kadungog ani ni kasi ani asawa lang.
Sa si Wilma.
Ini kadungog ni Wilma ani 100% nga malukmay gyud siya. Ani ay. Lucas 12 versikulo 33. Mato pa din ha, pabinawag maayo inday.
Inday Wilma. Ah, dili si Ma Wilma Silva kay buotan mo to. Kanis Wilma lang ini.
Oh, Day Wilma, wa ka diha, ikaw may naa ka diha, sir. Pabdung kay mga asawa ani ay. Lucas 12 versikulo 33. Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabos.
Kana mo na
Pagsangkap kamog mga puntel nga dili madunot og tiguma ang inyong mga bahandi didto sa langit.
Aha.
Padayon.
Karon.
Didto dili gyud kini mukunhot kay walay kawatan nga makahilabot niini o anay nga makakutkot. Kay hain ganing inyong bahandi tuwa usab didto ang inyong kasing-kasing.
Tinuod gina. Sakto gina bam. Tinuod gina bam.
Siya ba sige na siya pamalit. Okay ra kung naay ikapalit.
Mao na.
Pero wa gali, ayaw lang.
Ayaw.
Pero kita bam, wa kita mabaligya. Wa tay bahandi gud bam. Wa tay kuan bang ikat.
Pre,
Hatag tagtabang ginagmay pero Bambina rin ay bandi daghan kay yuta.
Naay bandi sa Bambina uy. Oh, bandi.
Ibaligya tong imong yuta sa Bohol bam.
Bohol.
Ipanghatag diri na mo.
Ay na nagsugtilan.
Abot nimo ngadto.
Sila nakadungog ng pagkuhan. Ay, may kinaghisgot man kalan.
Ay kapait sa iyang yuta di pres gay gitamnan og butong.
Bukan nindot ana.
Di ba butong kanang kawayan ba daghan kayo?
Kana sa government.
Kanang kawayan ba nga butong?
Kana sa government.
Butong?
Oh, kana bang way tunok?
Kana Bam, kawayan na siya nga way tunok.
Ah, mao ba butong ang Nga naman.
Gitamnan ang yuta. Basta mga yuta gani dili gamiton ilanang panamnan.
Wa man gamita iyang yuta.
Kay kuan man ang kuan usa man sad sa mga protection sa landslide.
Ha.
Ngano man nimo sad kuan tamni.
Ihatag na na ba?
Kadaghang itanom nimo kanadagkong kahoy.
Baligya lang to bam.
Sa tunoy ka nakadungog nakataro ning
<laughs>
Ani Goliath, abi nimo kanin si Ma'am. Sige Sige, oh, si Ma'am Wilma, sige mo siya kasina.
Ma'am Wilma.
Sige siya kung sina pikas, palit, Bag-og rep, palit Bag-og auto.
Palit siya. Palit. TV.
Ang Ate Priscilla ay nanay auto pero ang iya ka na radyo mga hatag siyang hindu nga kapayas Bisaya. <laughs> Atong Goliath.
Ay, nagisguti, uy.
Ay, nagisguti.
Nakadungog naman
Tamis naman kay Ate Pres.
Dungog naman may aron.
<laughs> Ako gibli na nimong kapayas, tamisa lagi.
Oh?
Lami suyupon.
Oh.
Lami gyud basta i-blend nimong kapayas.
Tamis mo ginang mao sa ning kamao sa nang Bisaya nga kapayas lang kani isagol sa kanang tinuang manok.
Oh, Oh, bitaw.
Ah, mao sa lami kayo.
Oo.
No?
Kay kung Amerikano nga kapayas lain man mura man kuan kana.
Bisan gani ba ma? Kuha nimo basi ba? Kanang kapayas nga Bisaya, nga kamunggay ra, butangan nimo tangad, murag yung naay manok.
Oh, mao ba?
Lami lagi oh, murag na manok.
Murag
Lami gini.
Kapayas og taga na Bisaya manok.
Oh, ba, kapayas. Nya tangad, nya kamunggay.
Lamas, tangad, oh, kanang tangad.
Tangan nimo tabatis ug sibuyas nga dahon. Aso sumuta lami.
Mao ba?
Mao ba? Eh, pati humutang manok lan.
Lami, Ate Pres. Oh, parte humutang manok murag yung kang nagkuan og manok pangitaon nimo ang
Para lang sabaw ba nato, ano?
Sabaw. Oh.
Nindot.
Unsa ba?
Lain man tong nagkakuyog ni Randy.
Nga naman.
Pagsimhot ako.
Ah.
Murag dili mo na to.
Ah!
Salamat po pinakating tulong manok.
Kuna ko ang pasultihon.